So yun guys, good morning! Good morning na naman sa aking YouTube channel guys. Biyahe na naman tayo ngayon. So, tamang-tamang papasok lang tayo. Pero late na. <laughs> So ayun guys, motovlog muna tayo nga. At dahil late na tayo, kailangan nating sumingit ng sumingit. Grabe ang traffic dito guys. Nandito tayo ngayon sa San Juan. Dito tayo dumaan. Kasi inihatid ko si Mami. Tagal mo kuya. Dito na lang ako. Op, yeah. Tingin-tingin tayo sa gilid-gilid natin. Wait lang mga guys. Relax lang kayo. Pare-parehas tayong late. Yung ang pasok ko ay alas otso, seven thirty-seven na. Sa Makati pa tayo. La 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 la. Kailangan nating maghanap ng paraan para mapabilis. Yun. Dito guys, medyo luwag. Pag nasa side. Sa gitna, ayun no, nakastuck sila. Buti na lang. Hindi tayo gumitna guys. Oh. Yeah. Oy. Oy. Wait lang, guys. Naka-red na, pero wala naman nakalagay na no right turn on right signal. Kaya yield na lang. Mag-ingat. La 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 la. Guys, Pasko na naman. Diba? Malapit na naman guys ang Pasko. July. Pati ng ilong ko. June, July, August, September, ber na ulit. Mga ilang buwan na lang guys. Kaya paghandaan nyo na ulit yung mga inaanak nyo, taguan nyo na ulit. <laughs> Uy, may traffic enforcer dito pero hindi naman nanghuhuli dito guys. Hindi masyado mahigpit dito. Mga enforcer lang yan sila na nag-aayos ng mga daloy ng trapiko. Depende na lang sa'yo kung makulit ka, huli ka talaga nila guys.
Angas ang uniform ni Kuya. Oh, pulis siguro to. O, enforcer. Nandito tayo guys, ano, sa Kalentong. Ang oras na. seven forty-one na, alas otso pasok ko. Naku po, late na naman ako. Patay tayo dyan. Everyday late. Pero okay lang yan, nagtatrabaho naman tayo ng maayos eh. Ay, tumawid si Kuya nakabike. Stoplight dito, tapos pagdating dun sa may McDo, traffic pa rin. Diyos ko. eight thirty talaga tayo makakarating nito. Go na, go na, go na, go na, go na. Go, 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 go! Guys, kita nyo, walang traffic dito. Pero pagdating dun sa may McDo, may intersection kasi dun, yung Mandaluyong Kalentong Santa Ana. Ayan. Yung papuntang Makati, meron dyang intersection. Sobrang traffic. Ayan na guys, oh. Kita nyo naman, oh. Mula dito, pero magiging makulit muna tayo. Dito tayo sa may gitna dadaan. Kasi wala namang mga kotse. Nakasalubong, puro motor lang din. Pero syempre, pag may kotse tayong kasalubong, tatabi tayo. Bahala na. Late na ako eh. Hindi na ako magmadali. Ayan, gaya niyan, may kotseng kasalubong guys. Dito lang tayo. Hmm. Yan, makulit. O, sige, banggain nyo. Tara. Yan tayo sa kanila. Uy, may tawagama tayo nakita. Salute sa'yo, tol. Capital S. Grabe. Tapos may bus ka pang kasalubong mo. Nako, naloko na. Kailangan talaga nating tumabi. Oh, shit. Re, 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 re. Re, re. Ang arte naman nun. Kitang-kita namang luwag-luwag. Luwag-luwag naman. Grabe kong bumusina. Uy. Muntik na tayo dun ah. Pininahan tayo dun ah.
Kailangan natin makaabot dun sa unahan guys kasi baka mag-go, hindi na naman tayo umabot. Ang layo niya, no? Hanggang dito yung traffic na yun, no? Stoplight, oh, di ba nag-go na? Kung andun pa ako sa likod guys, nako. Sigurado hindi na naman ako aabot dito. Ayan. Let's go. Pap, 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 pap. Mm-hmm. Ang daming intersection, no? Tingnan nyo. <laughs> Ang ganda ng jersey nila, ah. Mga traffic enforcer, ah. So, yun guys, holiday na naman bukas. Walang pasok. Pero may pupuntahan ako. Pupunta tayo dun sa tita natin na namatay kahapon. Nung isang araw pala. Namatay siya nung isang araw. Kasi may sakit siya guys. Nanghina na siya. Nadala siya ng ospital ng umaga. Tapos kinahaponan din guys, ano. Uh, wala, namat namatay din siya. Hindi siya, hindi na niya kinaya. Grabe naman Kawasaki. Nagba-vlog ako, ang ingay-ingay mo. Hmm. Pag tumagal-tagal pa, magkakaroon na rin ako ng ano, ng big bike. Kaso malaking bisikleta lang. <laughs> Charot, syempre pangarap natin magka-big bike guys, di ba? Lahat naman ng nangangarap lang, para naman akong pepe, para akong papaw. Lahat naman nangangarap na magkaroon ng ganun. Hindi lang naman ako. Kung papalarin lang, sana mga susunod na panahon, magkaroon ako ng big bike. Big bike, big bike, big bike. Penge akong big bike. Lord, harinawa, thank you. Ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako. Student driver. Respect guys. Student driver yung nasa harap. Huwag mong bubusinahan. Ikaw na lang ang umiwas. Para nang sa ganun ay hindi ka na maantala sa iyong mga pupuntahan. So yun guys, busina-busina din. Pag may nakita kang intersection, kasi baka biglang may dumiretso. Yari tayo dyan pag may dumiretso. Ang laking abala niyan. Kaya niya, no? O, di ba? Oh, tricycle pa. Pag bumangga ka niyan, lipad ka talaga paunahan. <laughs> Eto ba guys, dito kasi medyo traffic din dito. Andito tayo sa Mandaluyong. Medyo traffic din dito minsan eh. Kasi dahil dyan sa stoplight na yan. Ewan ko, intersection kasi yan eh. Yung, yung dulo niyan sa may stoplight na yan, intersection yan. Kaliwaan yan, kanan, tawiran. Pero minsan, pag naka-red ay kagaya niyan, ayan. Naka-red na, na pinapagaw na nila kasi nga, medyo, ano, medyo traffic na. Iniiwas sila sa traffic. Minsan, ang haba niyan. Hanggang doon yan sa likod, guys. So, ayun. Nandito na nga tayo sa Mandaluyong. Malapit na tayo sa Makati. Kung saan ang ating desti- destinasyon. Nakakautal, guys. May brace kasi ako eh. Kaya may bakal kasi dun sa ilalim ng ngipin ko. Hindi pa nila tinatanggal pero wala na siyang ano, wala na siyang rubber. Kasi okay na daw. Wala, share ko lang. <laughs> Woo! Ano ba? Grabe yung mga jeep, guys. Kaya ang hirap sumabay sa likod ng mga jeep na yun eh. Kasi bigla-bigla na lang yan kumakanan. Kumukuha ng pasahero. Kaya pag nasa likod kayo ng jeep guys, dahan-dahan lang kayo. Baka mamaya bilisan nyo yung takbo nyo, sumalpok kayo. Yung motor nyo, naiwan sa baba. Ikaw, nasa loob na ng jeep, pumasok ka. <laughs> Guys, ayan o. Dito na tayo sa Mandaluyong, sa may City Hall. Angas! Napakaangas! Guys, ito yung pila yan oh. Yan yung pila ng papuntang Makati guys. Kaya kung magko-commute ka, ay sos. Diyos ko. May pasok ng alas otso. Makakarating dyan alas diyes. Pero hindi, mga nine naman. Malapit na lang naman dito yung Makati. Eh, no, City Hall na ng Makati yan guys. So, yung tinutumbok natin. Kita nyo ba? Yan, City Hall yan ng Makati. Yan yung building ng City Hall ng Makati guys. Diyan ako nag-aayos ng ano, ng tag dito, ng permit. Permit ng business permit. Ayan. Diyan inaayos yun. Nandiyan din yung fire. Diyan kami nag-aayos. Kaya pag starting ng taon, yan, asikasuhan na yan ng mga business permit.
Lahat-lahat ng dapat ayusin ay kailangan maayos. Ayun, share ko lang ulit guys. <laughs> Wala naman kayong pakialam dun eh. Ayan. Makati, Pasay City. Ayan, Makati City, Pasay City. Ayan, dito ang daan yan. Dito na tayo sa tulay. Kung saan traffic pa rin. Nakikita-kita ko na ang traffic sa tulay. Guys, oh. May naka, ang tawag dyan, ah, scooter. Ano? Yan ang scooter na literal na scooter. Ang angas, napakaangas ni ate, naka-scooter. Woot, woot. Ay, ang angas. Si ate tumingin nung sinabi kong woot woot. Guys, tingnan nyo naman, oh, magmula dito, traffic na. Pero dahan-dahan tayo kasi madulas dito. Ayan, oh, may mga basa-basa na yan. Ako, madulas yan. Grabe na yung traffic, guys. Dito tayo sa side. Kaya ba? Hindi kaya. Dito tayo sa likod. Ayan. Alam nyo ba kung bakit traffic dito, guys? Kasi intersection na naman tong ating tinutumbok. Yung papuntang City Hall. Ayan. Punta natin si ating naka-scooter. Naunahan pa nga niya tayo. Ayan na siya, oh. Yung nakapink kanina, guys. Ang dali-dali kasing isingit niyan, eh. Tingnan natin siya, guys. Wow! Ang angas! Kita nyo naman yung mga building na yan, guys. Kung nagkita ka ng ganyan, literal na nasa Makati ka na. <laughs> Pag hindi sa Makati, B G C. Yan. Nakakapikon lang dito, guys. Sobrang traffic. Kaya kailangan maging ano ka, maging tag dito, uh, maging pasensyahin ka. Kasi baka mamaya may mga sumisingit-singit sa side mo, 'di ba? Nakakapikon kaya yun pag uunahan ka. Yung tipong Kailangan nasa harap ka na pero bigla-bigla na lang may sumisingit, umuuna sa'yo. Yun, nakakaasar yun guys. Kaya kailangan yung pasensya natin, lawakan natin para iwas aberya na din, iwas ano tawag dito? Iwas abala. Nakakaabala yun eh. Ganun. So, ayun. Ang oras na, seven fifty-two na. Andito pa rin tayo. Ka-late-late na tayo. Try ko nga sa gitna dumaan. May daan ba sa gitna? Ayun, meron. Tara guys, dito tayo. Mas mabilis, mas maganda, mas mabilis, mas maaga, mas maganda. Kuya, padaan ako. Kuya, padaan. Salamat. Guys, naka-go na. Sana umabot tayo sa green. Araw-araw kitang love. Wala nang edit-edit to guys. Upload na kagad to. Kung may masabi naman akong hindi maganda, bahala na kayo. Ay, shit. Anong meron? Naka-go na. O M G. Naka-go na, idol. Wala na. Hindi naman tayo umabot. Naka-go na kanina. Hindi pa pinatakbo. Ay, grabe. Traffic pa rin dun sa kabila, guys. Traffic pa rin pala pagtawid, guys. Kaya hindi na sila nagpag-go. Anak ng waiting naman, oh. Kailangan natin talaga magsingit-singit dito. eight thirty tayo makakarating nito. Sure, sure ball yun. Oy. Ang init. Hmm, antok, guys. Kanina tamad na tamad pa ako gumising eh. Antok na antok ako eh. Nang oras na ako nagligo. Late na din, kaya na late na rin ako. Holiday pa naman bukas. Bukas masarap matulog hanggang alas diyes ng tang tanghali ng umaga. Tagal.
Kala mo lang <laughs> walang traffic. Grabe naman sa traffic dito. Uy! Tayo. Uy! Sa gitna. Uy! Yung two, yung two-way nila, nagiging one-way na lang. Ah! Anak ng patatas naman, oh. Grabe kainit pa. Saan tayo magdiretso ni Kuya? May jeep. Go na, Kuya! Ah, Laos. Egos. Egos sa inyo, Lods. Sila Kuya, nagpapay-pay-pay-pay na sa jeep. Nakago na, pero hindi tayo abot. Love, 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 love. <clears throat> Pumipiyok-piyok. Nakakaya pa, kanta ng kanta, pumipiyok-piyok naman. Wait lang, idolo, ako muna. Uy, abot tayo, abot, abot, abot. Ako. Ay, kastig, hindi. Naku, inarangan yung kotse yung daan. Patay tayo dyan, lalong traffic dyan. Dito na tayo. Narangan ni Kuya eh. Op, walang sasabit. Huwag sasabit. Tayo. Dito tayo. Init. Uh. Napakainit. Ayan. Saan tayo dadaan? Tumutulo na yung pawis ko sa dibdib ko ah. Guys, nagpagaw na, nagpagaw na.
Let's go. Let's go, guys. Nagpa-go na eh. Ano nga tayo sa gitna ulit. Hirap naman. Palit-palit ako, guys. Hop. Huwag tatamaan. <laughs> Muntik na tayong tumama. Patay. seven fifty-eight na. Alright, mabilis naman pala. Mabilis-bilis ng kaunti. Putik, yung two-way, naging one-way na. Ayos. Ang puno ba naman ng sasakyan? Ewan ko lang, hindi maging two, one-way to. Kala ko ba bawal ang tricycle dito? Pwede naman pala tricycle dito. Mga bumabiyaheng tricycle o mga naghahatid lang yan ng ano. Naghahatid-hatid. Ano ba? Yun no? Nice mga Makati Enforcer. Gagaling nyo talaga mga idol. Napabilis-bilis tayo ng konti. Dahil nagpa-go sila na nagpa-go. Pero grabe ang traffic dun, kaliwat kanan. <laughs> Kaliwat kanan yung traffic dun, guys. Hop, yaman ni Popcorn Carioca. Yun lang, inab yun. Napakadaldal ko naman. Dami ko namang sinasabing walang katuturan. Brrr. So, yun guys. Dito na tayo sa Makati pala, kanina pa. Naglagpas pa lang ng tulay. Boundary na yun ng Makati. Kuya, ayaw mo? Ba't ayaw niya? Bahala ka dyan. Diyan ka na. Hirap mo sundan.
Late na late na ako. Naka-hazard. Ay, naka-hazard. Naka-signal light siya. Mahirap to. Ah, pakaangas. Bagal. Sheesh. Sheesh. Oh, dito maganda guys. Yan yung puno dito. Pag nag-go na, tingnan nyo, grabe, magpapaloy, magpapahuli tayo ng konti. Ang ganda ng view dito eh. Tingnan mo ah. Tingnan mo ah. Huwag kang pipikit ha. Tingnan mo ha. Tingnan mo maigi. Huwag kang pipikit. <laughs> Charing. Charing, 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 charing. Unahan tayo ng konti. Yan guys, so kita nyo na ba yan? Kitang-kita nyo ba yung mga puno-puno na yan? Tignan nyo kung gaano kaganda yan habang tumatakbo ko mamaya. Ayan na oh. Ayan na guys. Para tayong pumasok sa kuweba. Ayan na. Ten, ten, di ba? Apakaangas. Para tayo nasa gubat. Apakaangas. Gubat yan guys. Gubat yan. So ayun. Andito na tayo sa Ayala Makati. Dito na tayo sa, sa Ayala guys. Siguro dito ko na lang muna tatapusin tong vlog na to. Hanggang sa susunod na kabanata ng vlog ko, sana may sumuporta pa rin sa akin. At sana andyan lang palagi kayo. Shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Peace. Hanggang dito na lang guys. Dito na ako sa Ayala. Thank you.